Okay mga boss, usapan transmission ng K M X at saka ng Barako, saka ng K R R. So ito mga boss. Ayan, pang K M X, ito yung pang K R. Ayan. So sabi nila mga boss, meron daw butas. You know? Totoo namang meron butas yung pang K R. Ito kasi pang K M X wala. Ayan, kahit iikot natin, wala siyang butas. Ito naman kay K R, meron. Kaya lang, ang butas niyan hanggang dito lang. Simula dito, paparito. Yan, kaya wala rin yung sariling oil supply. Yun, yun yung pinapaliwanag ko mga boss, na same lang sila ng function ng kahit wala dun sa K M X na butas dito, uh, gagana at gagana pa rin yan. Wala masisira kung ikukumpara sa K R. Kasi wala nga naman silang uh, sariling oil supply kung ito'y butas sana. Eh hindi naman ito butas. Kaya ganun din, parehas na parehas din lang sila ng design ng K M X. So ito mga boss, K M X itong isa. Ito'y K R, ayan. Hmm, ganyan. So hindi siya lagpasan mga boss. Kaya mas maganda kung bubutasan nga. Yun yung sabi ng iba. Pero para sa akin mga boss, kahit hindi na ito butasan. Kasi napakatagal ko na rin nag-convert nito. Wala naman siya nagiging problema. Kasi yan naman, uh, nasusuplayan din yan lang is tapon lang. Tumatapon lang dyan. Ito yung sinasabi nilang magiging daan para malubricate yung bushing na clutch housing. Ayan, dito, di ba? Wala rito, ito yung meron. Pero yun nga, sinasabi ko, wala naman sariling uh, oil passage yan mga boss galing dito. Kasi ang sa Barako, dito manggagaling yung puwersa ng langis papunta rito pag ganon. Ayan. Ngayon, wala. So, simula lang dito sa harap, tapos paparito, yun lang yung butas niya. Kaya wala ring pagkakaiba dito sa K M X. So, ito mga boss. Lalagyan natin na. Ayan. So, ito yung K R nga, K R. Ito yung K M X. So, lagyan natin parehas. Kasi ito, may butas din naman ito. Kaya hanggang dito rin nga lang, parehas na parehas lang ito. Parehas na parehas lang yan. Kaya, sabi nga nila, lagpasan daw. Hindi yan lagpasan. O, ayan, hanggang ganun lang. Tapos, dito yan lalabas lang. Yun, ganun lang.
Ayan, ganun lang. Eh dito naman, push plug lang ang nandito. Kaya hindi rin yan pupuntahan ng langis. Kaya wala nga siyang pinagkaiba. Yun yung pinupunto ko mga boss. Wala siyang pinagkaiba rito sa walang butas. Not unless kung pabubutasan nyo ito. Yan, kung pabubutasan nyo ito rito, ng lagpasan, yun yun. Doon magkakaroon niya ng sariling oil supply. Pero kung hindi nyo pabubutasan, tapos, ang sasabihin ng iba, mas maganda yung may butas ito kaysa sa K M X. Parehas lang yan mga boss. K M X at K R parehas lang yan. Kung hindi nyo pabubutasan yung likuran. Oh, yun yung pinakamagandang paliwanag dyan mga boss. Parehas na parehas lang yan. Ang pinagkaiba lang yan mga boss, eh di yun, circlip type lang ito. Yung sa pang K M X. Liban doon, di syempre doon sa gear ratio, yun yung pagkakaiba. Pero doon sa shafting nga, uh, butas yung pinupunto natin dito. Walang pinagkaiba mga boss. Gagana at gagana. Parehas lang ng tibay yan. Uh, sabi nila, masisira yung bushing ng clutch housing. Hindi yun mga boss. Kasi may pupunta at pupunta langis dito kahit ito walang butas. Walang pang K M X. Oh, so yan mga boss, sana'y naliwanagan kayo. At tapos, ito nga pala yun sa four speed mga boss, yung pambarako. So tunay na merong butas yan dito. Ayan, lagpasan. Tapos ang direct oil supply niya, dito talaga manggagaling sa left crankcase. O, ayan. Tapos, malulubricate niya yung clutch housing, yung pinakang bushing. So, kung ikumpara naman natin dito sa kanya, sa K R, ito, parehas siya ng ano, ng itsura. Ngayon, yung K R nga, walang butas. Kaya yung iba, pinabubutasan. Pero, sabi, dito sa machine shop, no, mga boss, ang uh, diskarte ng pagbutas nila rito, iniinit yung shafting, kaya lalo lumalambot. Ayan, yun yung paliwanag natin dyan mga boss. Kaya hindi na tayo nagpapabutas nitong K R, nitong K M X. Kaya hindi na tayo nagpapabutas nito kasi yun nga, hindi naman nasisira basta-basta yung bushing. Kasi meron tayo uh, ginagawa dyan, mga boss, no? Pag uh, gusto talaga na ma madirektang masuplayan to, meron, meron tayong diskarte dyan mga boss. Na kahit hindi naman gawin yon, hindi naman mauubos talaga. Basta-basta yung bushing ng clutch housing.
Tapos sabi ng iba naman sa sa clutch system, doon pumupunta, hindi, merong merong ano yan dito mga boss, merong push plug yan. Sarado yan. Chance lang yung lalagpas dito sa lugar na to. Kaya, yun hanggang dito, yung bushing ng clutch housing sa Barako, yun ang ano talaga, lagpasan. Direct oil supply na magkakaroon dito. Pero kung yun nga, sa mga conversion natin, yan, dito, kung pagkukumparahin, gusto, yung iba gusto raw ay K R para mas maganda. Parehas lang sila mga boss ng K M X. Gandahan ng K M X mga boss, high and low ang ratio ng kanyang gear. Mas malakas yung primera. Unlike dito sa yung K R mga boss, ito, twenty-seven teeth din lang ito. Yan. Kung ikukumpara natin doon sa stock ng Barako, same lang siya ng twenty-seven teeth ng Primera. Hindi, kung ikukumpara naman natin doon sa K M X, thirty-one teeth. O, apat na ngipin mga boss. Ganun kalakas ang Primera ng K M X. Kaya, nasa sa inyo mga boss, K R or K M X kung magpapasiksta kayo.